Handang-handa na ang National Capital Region Police Office para magbantay sa Metro Manila upang matiyak ang seguridad at kaligtasan ng lahat para sa FIBA Basketball World Cup 2023 na nakatakdang idaos mula ngayong araw, Agosto 25 hanggang Setyembre 10. Ayon kay NCRPO Acting Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez, 2,225 pulis ang kanilang ipakakalat sa NCR. Ito'y para tiyakin ang kaligtasan ng lahat at para masiguro na walang mangyayaring any untoward incident sa FIBA venue at kalapit na lugar. Samantala, nagbigay naman ng special permit ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa ilang piling public utility buses para sa mga manunood at maglalaro na dadalo sa FIBA sa Philippine Arena ngayong araw. Kasama sa pagbibigay ng special permit ay ang pagtatalaga ng mga terminal bilang mga pick-up and drop-off points. May inihanda namang 50 bus ang PITX para magbigay ng libreng sakay sa mga manunood ng opening ceremony ng FIBA sa Philippine Arena. Layunin nito na bigyan ng smooth at komportableng biyahe ang mga manunood, lalo inaasahan na mabigat na daloy ng trapiko at pahirapang parking sa Philippine Arena. Patuloy naman ang pagpapatupad ng number coding scheme ng MMDA sa buong Metro Manila kasabay ng pagpapatupad ng stop and go scheme sa daloy ng trapiko. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.